Ano po ang ginawa at ano po ang layunin? Nagsampa po ng motion to cite in indirect contempt itong tatlong personalidad, no? Ang una si itong representante ng mga hilaw na komunista na si Cendaña, no? Na tinanong ni Pangulong Duterte, ba't nakangiwi ka without any intent of insulting him? Kasi siyempre, nagtataka si Pangulong Duterte kung ano ang kanyang kalagayan. So, minasama niya po yun, ano, si Boy Ngiwi, ang tawag tuloy sa kanya. Itong si Cendaña, na tinawag niya ang Korte Suprema, kadler ng mga magnanakaw at mga kurakot. So medyo mataas na insulto po yun, ano? Lalo na kung ikaw ay miyembro ng Kongreso, no? You should show utmost professionalism and observe the code of ethics, no? Hindi po katanggap-tanggap yung kanyang sinasabi na ang Korte Suprema kadler ng mga magnanakaw at kurakot, no? Referring to Sara Duterte na parang kinakampihan at binibaby ng Korte Suprema. So kasama po ito sa sinampahan kanina to cite in indirect contempt ng Korte Suprema itong si Cendaña ng Akbayan, not Anak Bayan, Anak Bayan ni CPP, NPA, NDF. Ang Akbayan po hilaw na komunista. Kalaban po sila sa politika at ideolohiya, pero magkasabwat sa mga pangungulimbat sa kaban ng bayan at mga parang mga asong ulol na mga utusan ni Marcos at ni Romualdez para wasakin ang Duterte political camp. Maliban dito kay Cendaña ng Akbayan group na ito, sinampahan din po ng reklamong and with citation motion to cite in indirect contempt itong hambog at feeling expert, no? Feeling expert lang itong si Richard Heydarian nang sinabi niya na beholden o kinokontrol ng mga hukom ang na-appointed ni Pangulong Duterte daw ang Korte Suprema, insinuating the bias and the unprofessionalism na namamayani daw sa Korte Suprema. Kaya itong hambugero at feeling expert analyst na si Richard Heydarian ay sinampahan din po ng reklamo na kasama sa nagsampa ng reklamo sila Attorney Mark Tolentino, sila Attorney Rolex Suplico, and of course pati po sila Attorney Topacio. And nandun din pala kanina sila Ka Jing Paras, no? Congressman Jing Paras, abogado din po ito ng Marcos Alis Dyan, at si Ka Ado Paglinawan. So they were there, mga kababayan, no?
Nakasama ko kanina. At mayroon din pong pagsampa ng kaso, ng reklamo rather, na ipa-cite in contempt din itong tinatawag kanina ng mga rallyista at protesters na naninindigan para sa Korte Suprema na ipagtanggol at ang rule of law. Ang chanting nila, "Larry Gadon, asong ulol." <laughs> Hindi ko na po sinabayan. Pero pinabayaan ko na lang kasi sentimiento po yun ng mga maraming, ay, nandun din po ang Duterte Riders Support Group. Mga motorbike riders po ito na sumama kanina, no? Almost 100 din po sila kanina. Marami-rami po ang mga sumama kanina eh. Sa gitna ng init, kaya mapdi ang noo ni Ka Eric, no? Ayan po, pagkalbo ka na, hindi lang mukha ang nasusunog sa araw. <laughs> Pati ang noo mapdi, mga kababayan. So, yan po, si Larry Gadon sinampahan din po ng reklamo at pinapasite for indirect contempt, no? Disbarred na po ito si Larry Gadon, hindi na siya abogado. At hindi naman dapat siya maging abogado dahil sa Code of Professional Responsibility and Code of Canons, no, or Canon Law ng mga abogado, dapat ikaw ay matino, hindi ka balasubas, hindi ka tarantado, at wala kang ginagawa na kalokohan upang ikaw ay maging subject ng pagkagalit o kritisismo ng taong bayan. Dapat matino ang pagkatao mo kung abogado ka. But of course, that is easier said than done. <laughs> Kaya nga may mga nadidisbar, kagaya nito ni Larry Gadon. Ano? So tatlo po ang inihain na reklamo with motion to cite in indirect contempt. No? To cite in indirect contempt. May kulong po yata yan eh. At the discretion of the court, no? And may penalty, mga kababayan. So, si Cendaña ng Akbayan, no? Na nakaupo dyan na kulukoy na congressman ng hilaw ng mga komunista, salot ng lipunan ng grupo na ito eh, kasi manunulsol ito. At tagapagtaguyod ng kaguluhang pangpolitika, mga political operator and mercenary ang grupong ito. Then si feeling expert analyst at hambog na si Richard Heydarian na apologist at political propagandist nila Marcos at ng grupo nila Romualdez, no? Itong si Heydarian. At ang pangatlo, itong si Larry Gadon. So maganda po ang pagtanggap ng mga mamamayan kanina, and we're happy na natuloy po ang pagtitipong ito, and umabot din po ng mga Umalis kami mga alas 10, nakarating kami mga 10:50, no? Almost 50 minutes din po. Kahit pa ika-ika na si Attorney Ferdinand Topacio dahil may iniinda siya sa injury niya na sa tuhod. Nung nakuha niya na yata ito nung nasa Czechoslovakia siya. At si Congressman Jing Paras ay may hindi na rin bata ito, no? Sila Kado Paglinawan, 70s na to, eh, no? Nagmarcha po, no? Naglakad kami papunta sa Korte Suprema. Mabuhay po ang People's Solidarity in defense of the integrity of Supreme Court and for the rule of law. Yan po ang kaganapan kanina. So, tayo po ay nagagalak dahil hindi po nagtatahimik at hindi po nagpapabaya ang taong bayan na maipakita that indeed from the very start po ang Korte Suprema ay tahimik pero nagmamasid. We thought na yung kanilang cold neutrality, yung tinatawag nilang parang wala kang pakialam sa mundo, hindi pala totoo yun, na wala silang pakialam. They are just not so active sapagkat hindi maganda po na nai-involve sa mga political agitation and political bickerings ang Korte Suprema. Subalit kapag nagsalita po at gumawa ng desisyon ang Korte Suprema, yan po ay bahagi ng batas, lalo na kung yan ay executory and with finality na. At yan po ay nagiging jurisprudence ang tawag po dyan. At ipinakita nila na hindi pwede gamitin ang impeachment mechanism na nakasaad sa saligang batas nang ito ay parang i-weaponize mo. I-shortcut mo ang proseso, dayain mo, brasuhin mo, at gamitan mo ng panunuhol na umabot sa 100 billion mahigit, no? Hindi lang pala 90 billion ang pondo ng mamamayan na nilustay nila Martin Romualdez para lamang masusunod ang luho nila sa pagpapapirma ng impeachment articles na labag pala yan sa one-year bar rule sapagkat may tatlong nauna na initiated na at pinatulog lang ng Secretary General ng House of Representatives upon orders, of course, ni Martin Romualdez. Maliban po dyan, walang ipinaikot na dokumento ng reklamo na kaakibat ang ebidensya upang makita ng mga members ng House of Representatives. Ang tawag po dyan ay procedural and substantial due process. At hindi rin po nagkaroon ng referral o preliminary na pag-process sa Committee on Justice upang maimpormahan din po si Vice President Sara Duterte na magpaliwanag siya ng kanyang side at ipakita ang mga reklamo at ebidensya. Hindi nangyari yon.
At from the very start, alam ni Martin Romualdez pala at ng mga alipores niya na hindi ka basta-basta makapag-file o makapag-initiate ng impeachment complaint nang hindi mo ino-observe ang constitutional requirement na minsan ka lang sa isang taon mag-initiate ng impeachment proceedings against an impeachable officer. Hindi pwedeng paulit-ulit po, nakasaad yan sa saligang batas. Doon po idinala ng Korte Suprema ang pananaw. Hindi nila pinapakialaman ang guilt or ang pagkawalang guilt, hindi guilty o guilty si Sara Duterte. The Supreme Court is not absolving Sara Duterte. At sabi nga ng Korte Suprema, you do the proper procedure, the proper constitutional requirements, at bahala kayo na i-prove nyo na siya ay nagkamali. But you cannot do the shortcut and then you make it appear na pwedeng gawin ang isang bagay bagamat illegal ang pinagmulan, basta ang layunin ay mabuti, pwede na. No! The end does not justify the means. Ibig sabihin po, kung illegal ang pinagmulan ng iyong mga ginagawa, shortcut, may pangbabraso, may pananakot, may intimidation, may panunuhol, at nilalabag mo ang mga probisyon ng batas kung ano ang tamang proseso hinggil sa impeachment, ay yan po lahat ay bogus. So kung bogus yan, basura yan. Kung basura yan, walang batayang legal yan. Kaya hindi pwede po, may orange background ka, Eric, okay lang clear ang sounds at camera. Ah, okay, yun. Thank you, ha. See you, Pilipinas. Kaya yan po ang dahilan kung bakit sinabi ng Korte Suprema, next time, you do it, mga kababayan. Sabi nila sa House of Representatives, gawin nyo ng tama ang proseso. Sundin nyo ang nakasaad sa saligang batas. Mahirap ba intindihin yon? Sa panahon na ang Senado ay pinabalik at kwinestyon, sabi nga ni Senate President Chiz Escudero, out of the 11 questions, no? Nakauli ka na Pinas, maayong gabi, halong ka Eric, sabi ni Nini Del Paclibar. Opo, nakapagmarcha na po si ka Eric. <laughs> Namamaos na nga ako ulit at mahapdi na ang mukha ko, pero it's worth it. Nene Del Paclibar, no? Ang sabi ng Korte Suprema, the process is illegal or was illegal. Yung inyong intensyon pwedeng tama, pero ang inyong ginagawa ay mali. It makes everything null and void. Kaya yan po ay walang jurisdiction therefore ang Senado na mag-proceed pa sa trial sa isang bagay na walang legal entity or legal basis. Sapagkat you cannot acquire jurisdiction and authority on something that has no legal basis at all. Clear? Yan pong doktrina sa batas. Para ikaw ay magkaroon ng otoridad o kapangyarihan, kung ikaw ay may tribunal powers like the Senate that can convene and constitute as an impeachment court, you cannot proceed to make a tribunal or a procedure handling the case or proceeding with trial kung ang isang bagay na inidinulog sa inyo mulat sapul ay bogus at walang legal na batayan at basura at ibinunga pa ng pandaraya at mga intimidation. So therefore, tama ang Korte Suprema. If you want to exact accountability on the part of the Vice President, kung totoo man o hindi man ang kanyang pananagutan sa mga confidential fund na ito, at gusto niyo siyang isubmit for trial at upang panagutan niya ito, then you do it properly if you are going to use the impeachment mechanism. Pwede rin naman kayo magsampa ng kaso at iba pang pamamaraan basta hindi niyo labagin ang dalawang doktrina, ang tinatawag na due process of law and equal protection of law. Kahit sino pa man po ang inaakusahan, not just on the case of the Vice President, may karapatan po ang isang akusado o isang inaakusa na siya po ay ipresume na inosente at bigyan siya ng pagkakataong magpaliwanag, magdepensa at i-prove ang kanyang innocence. That is called equal protection of law and due process of law. Yan ang hindi ninyo sinunod. Mahirap bang intindihin yon? Sa mga tao po na nagbubulag-bulagan at nagbibingi-bingihan dahil nalulunod sila sa kanilang agendang politikal na ang kanilang gustong mangyari, wasakin at ma-eliminate ang mga Duterte, yan po ang dahilan na hindi sila makikinig sa reason and rhyme of justice based on the decision of those who are given the mandate to become the guardians and guide and protector of the rule of law, none other than the Korte Suprema. Klaro po, kaya nakipagkaisa po si Ka Eric kanina sa grupo nila Chairman Cardema, Ronald Cardema, Attorney Topacio, Attorney Garing, Attorney Manny Luna, Attorney Mark Tolentino, Attorney Rolex Suplico, and of course, Congressman Jing Paras, at many more. No, kasama po si Ka Eric noon kanina na nakipagkaisa dito sa tinatawag nating People's Solidarity in defense of the integrity of Supreme Court and for the call to uphold the rule of law. Ayan.
Tama na ang panlilinlang. Tama na ang panggigipit. Panahon na para manindigan. Panahon na para lumaban. Kasama sina Dr. Lorraine Badoy, Jeffrey K. Eric Celis, at Attorney Marlon Bosantog. Walang inuurungan, ilalantad ang katotohanan. Kasama mo ang Bigwas ng Agila, lakas ng bayan, tinig ng katotohanan.